Hinahanap ko ito. Ako'y may uh, ano sa iyo.
Ayun naman hinahanap ninyo ako.
Ano kang ginagawa mo diyan? Ariga, tingnan mo. Ala, bisuot mo na. Yang, uh, ala, kaya pala wala doon yaan.
Bakit? Ano naman ang sama ako suot ko?
Ariga, yan. Ang sabi din eh, inonotice ko rin dapat. Eh ngayon, eh, tama-tama. Bibili na sana ako, inay. Kaya lang parang hindi naman nagagandahan si Peryana. Mukhang napipilitan lang, inay. Yan, kita mo ga, padali mong iyan. Paano naman yung video mo kahapon, eh, hindi ayos?
Napipilitan, hindi. Hindi ako na, hindi ako napipilitan. May sinabi ako napipilitan ako.
Eh, hindi. Dapat ginandagandahan mo ang salita mo. Kaya tuloy...
Hindi, ano, no, no, kasi inagulat ako sa inorder ng inay na siya umorder ng garne.
Yan, kita nyo ga, hinahanap ko.
Eh, ngayon,
Suot-suot na, gayaan ang napipilitan.
maganda pala nga siya.
Mga...
O, kitang-kita niya naman.
Sadya.
O, ang lakas maka-cute.
Hmm, di ka na ibang aura mo.
<laughs>
Hmm, may nagsasabi pa nga din yan na maiba-iba naman ika ang iyong ano, hindi nakakasawa na ika ang mukha mo.
Grabe naman kayo.
<laughs>
Parang kayo lang ang nag-iisip niya. Parang wala naman nagko-comment na gayon, inay.
uh, ay, ay, hahanapin ka, hanapin ka, maliban sa dinilit na.
Kayo, inay, eh. Hindi, hindi, hindi. Magagawa-gawaan pa kayo. Inay, dapat kayo hindi gayaan.
Ay, ano nga, iba nga, iba nga yung may bangs ka, o, tapos para siyang may headband.
Ano? Hindi, ang maganda dito sa mga gustong magbangs, kunyari, di ka, minsan ay gusto natin walang bangs, minsan ay gusto natin.
Oo nga.
O, eh di maganda na ito, hindi naman magugupitan ng inyong buhok, hindi magagalaw, o.
Tsaka, di ang piliin na nga lang, eh, ano, yung, oo, oh, di ga, pa, hindi ko mawari kung ikaw bagay mukhang Koreana o mukhang Haponesa.
Kakulay ng buhok. Gayaan. O siya.
Oo, di matiya, kagan, alay, akin naman yan eh.
Aray, isusuot ko pagpunta ng kami na. Ano naman, inay, kada, parang nakikita yung madamot kayo.
Eh, digay ka ha. Eh, hindi naman sa madamot.
O.
Kahapon naka-live ka. Ay, akala mo'y aayaw, akala mo'y hindi nakaganda, kaya dini.
Maganda nga, maganda nga. Inuulit ko na't maganda nga. Di ka nga, hey, ano, oh.
Maganda nga sadya. Yan, ibiro mo sa halagang fifty-four. Ikaw ay nakabangs na, may headband pa. Oh.
Oo nga, oo.
Pag naka-eager ni gari mo ng kaunti, puyod-puyod mo ng kaunti. Oh, di ka? Kaganda rin pag nakapuyod. Oh, bumata ka. At, oh, para kang edad fourteen hanggang sixteen paggayaan.
Magaling naman at hindi sa mga ganyan. Ay, pag wala,
Oh, nakaka... Ay di, mga... Mga trentahan.
ako, tindi naman kayo mga trenta, ha.
<laughs>
Sobra naman kayo, inay. Oo.
Yan, oh, nasa yellow basket ko yan. Nasa sa iyo rin, nasa yellow basket mo rin yan, ana.
Oh, kaya mag-check out na kayo dyan. Oh, mura-mura lang. Nang tayo ay pare-pares, nang tayo magkakamukha na.
Mamili na kayo. Parang fifty-four pesos lang yata. Yan, kung hindi ako nagkakamali.
Mm, nang tayo mag, magkakamukha ng ganyan.
Ang ganda, ang ganda. Oh. Pumili lang kayo ng inyong kakulay.
Hindi, kakulay ka na rin mo.
Mm. Tinanggal mo ga kanina nung binibidyohan ko?
Ha?
Nakatanggal ga yan? Tanggalin mo nga.
Ay, ko tatanggalin.
O, di pa kikita natin.
Eh, gusto ko na nga.
Ya, kita mo na yan. Ayaw na ayaw i... Oh.
Mm.
Uh, di ka, kita ninyo, ang difference. Mas maganda ang nakabangs.
Grabe naman kayo. Para sobrang pangit ko naman kapag, oh.
<laughs> Ay, hindi naman kaya. <laughs> Maganda nga ang nakabangs nga. Ilagay mo nga. Oh, di ka, kaganda kaya.
Ay, nako.
Mm. Sasabihin nga, ay napipilitan ka nga daw, mukha ka daw napipilitan. Yan ga, mukha napipilitan.
Hindi. Sino ka napipilitang iyan?
Kinuha sa akin.
Sino ka nagsabing napipilitang iyan?
Aray, si Eva.
Lumabas kayo! Lumabas kayo! Sino nagsabing ako'y napipilitan?
<laughs> Oh, yan, Eva, oh. Hindi, hindi yan napipilitan. Pakunwari lang yang aayaw-ayaw, pala gustong gusto. Baka gayan dis pag-ibig, aayaw-ayaw, tas gusto.
Ala? Hoy, inay!
Hindi ko po, tulak ng bibig, kabig ng dibdib.
Tama na nga yan! Tama na yung mga video-video nyo iyan.
Yan, ah, ganda. Makita nyo ga, ayaw ng hubarin. Ang headband na may bangs. Ano lang pala yan? eighty-two pesos.
Ano sasabihin mo?
Kala ko forty-five.
fifty-four.
Ay, fifty-four.
Mm-mm.
Hindi, hindi, hindi. Yung isa pala. Yung isang, ah, uh, eh, boy,
Vintage headband. Sari-sari na mga na, nakikita nyo din sa TikTok, ano?
sadya, alam mo yon. Gusto,
Talagang lahat na binili na ng binili, mga... Oh.
bagay naman sa iyo, oh, oh, diga. Bumata ka nga tingnan. Hmm, nasa yellow basket ho namin iyan sa halagang eighty-two pesos. Naka-headband ka na na may bangs.
Yes, napakaganda.
Hmm, tsaka na riyan.
At nakaka-cute.
Mm-mm, ang lakas maka-cute.